Huwag kayong padaya. Ang masasamang kasama ay sumisira ng magandang ugali. Be not deceived. Evil communication corrupt good manners. Para to sa mga may pandinig na handang makinig. Paalala ng salita ng Diyos upang tayo ay hindi madaya ng mapanuksong kapanahunan, lugar at mga tao na akala natin ay tama. Mabuting pakisamahan pero huwag padadaya, sapagkat ang kanyang salita ay hindi nagkukulang magpaalala. Kaya pakinggan natin mabuti minsan pa, huwag kayong padaya. Ang masasamang kasama ay sumisira ng magagandang ugali. Kaya kung ikaw ay tinawag ng Panginoon sa paglilingkod para gampanan ang panawagan na inihanda niya para sa iyo at alam ng Espiritu mo kung ano ito, huwag kang papadala o papaayon sa daloy ng mundo na kinahantungan mo ay pagkadaya. Kundi gumising ka, pakinggan mo yung salita na sinasabi niya sa puso mo. Yung espiritong nasa iyo ang siyang nagpapatotoo. Nasa iyo ang katotohanan, kailangan mong tayuan na ikaw ay asin at ilaw ng mundong ito. Yung mga tao na sa paligid mo, na nasa kadiliman, ikaw ang makakatulong sa kanila. Sapagkat Diyos ang siyang gumawa ng pagkakataon na yan. Kaya kasama mo sila upang ikaw ang maging sinding liwanag. Umiilaw sa gitna ng kadiliman. Hindi ka makikisama para makisama. Makikisama ka sa paraan na sinasabi sa iyo ng banal na Espiritu. Nilagay ka ng Diyos sa kadiliman para magningning, hindi para mawata, pa, hindi para mamatay yung iyong liwanag. Kaya kapatid, pakinggan mo to. Huwag kang padaya. Daigin mo ng mabuti ang masama. Hayaan mo na ang kaluwalhatian ng Diyos ang siyang magningning sa buhay mo. Sapagkat hindi ang, luma, ang pumapasok ang nagpapadumi sa tao, kundi ang lumalabas, sabi ng Panginoong Hesus. Kaya ang tinutukoy dito, hindi yung mga tao na masasama para sila'y hamakin, kundi yung mga tao na hinahayaan nila na ang lumabas sa kanilang bibig ay pawang kasamaan. Sapagkat ito ang nagpapadumi sa tao.
At siya mag-iimpluwensya sa mga taong may tamang pag-iisip, mabuting pag-iisip, na dadating sa punto kung ano ba talaga ang tama kong isipin. Kaya ang kanyang salita ay nagpapaalala upang ikaw ay hindi madaya ng mga masasamang salita, kundi ang siyang manaig at manahan sa iyo at lumabas sa iyong bibig ay yung mabuting salita, yun yung mabuting balita, yung mabuting ginawa ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo para ikaw at sila at ako ay maligtas. Ito ang paalala ng Diyos na nagmamahal sa iyo ng lubusan. Huwag kang padaya.